Dinayo ng P T V News ang art gallery ng kilalang artist na si Master Nenencio Nene Miranda. Ang kanyang kinikita sa mga obra na pupunta sa kawanggawa. Si Benji Durango sa detalye.
Parang ginawa ko na siyang superhero. Okay. This modern, so this last year, twenty twenty-three.
Nakalibre kami ng tour sa art gallery ng kilalang artist na si Master Nenencio Nene Miranda sa Makati.
So, bago to.
Bumida ang kanyang mga obra, kaya nagkaroon kami ng pagkakataon na makipagkwentuhan kay Nene.
I would uh, call myself a visual historian because most of my works also are depiction of what's happening in the country. Kung ano yung nangyayari.
Malalim mag-isip si Nene, pero nag-uumapaw sa kaalaman kaya naman nag-reflect sa kanyang mga gawa.
So this, I paint it purely from imagination. What I feel, what I see, uh, how I reflect from it, yun ang lumalabas.
Makailang beses na rin na-nominate bilang National Artist for Visual Arts si Nene. Hindi pa man nabibiyayaan ang pagkilala pero tuloy pa rin siya sa paglikha ng obra. Tulad ng painting na ito na nagustuhan daw mismo ni V P Inday Sara Duterte.
It also depicts the power of a woman like her being the vice president.
For sale ang lahat ng obra na makikita ninyo. Ang kikitain sa art gallery ay idodonate sa eskwelahan ng mga gifted children. Kaya kanina, kahit busy, napasugod bigla si Vice President Inday Sara Duterte para personal na magpasalamat.
Maraming salamat po, Master Miranda. Sabay-sabay nating linangin ang yaman ng ating kultura at kahalagahan ng ating kasaysayan sa paghubog ng matatag at maunlad na bansa.
Isang libro din ang inilaunch ni Nene. Laman nito ang kanyang mga inspirasyon sa pagpipinta. Sana raw makabenta dahil naghihintay na ang mga beneficiaries na bata sa Rizal.
She welcomes that this project would succeed.
Benji Durango, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.